Tingnan natin kung gaano pa karami ang nakapila dito sa Mang Inasal na sa Virac, Catanduanes. Nahilo lang ang ulo natin kaninang madaling araw, alas 4 sana pipila tayo dito. Kaya lang, inabot tayo ng sakit ng ulo kanina. Malamang bukas na tayo bibili dyan sa loob ng Mang Inasal na yan. Tingnan natin nga hanggang ngayong gabi na, marami pa rin nakapila. Walang humpay ang ano nito. Walang humpay ang pila ng mga tao. Sir, tingnan ko lang yung loob, sir. Wala, hindi tayo nakapasok sa dami ng tao. Bukas na lang. Kayod muna tayo. Ito tayo sa Virac, Catanduanes, SPTC. Gabi na. Marami pa rin.